Hala, daghanan ang gawas bag-o sa Shopee karon oy. Maglibog man sad ko asay ordero nako ani? Kini ba o kini? Naa baya ko'y voucher, makales jud ko ani.
Ma, pwede ko mulagi la Maria?
Na, ayaw jud paglaag tisoy. Kay nadunggan ako sa balita no, uso ang kuha sa mga bata karon. Hapit na ba ang Disyembre? Mao ba lang ang tingtukar niya basig mataymingan ka ba?
Ila Maria raman ko ma, kadali ra bitaw ko, muli man ko dayon.
Ikaw ba magtuman jud kasi mong gusto, ginang ayaw paglaag.
Basta ma, mulaag jud ko, dili jud ko nimong pugnan. Moadto na ko ma, bye-bye.
Wala jud nagpapugong ning bataan ni oh. Tisoy!
Igmat pre, kay naa nang mangingilad na bata.
Tagam jud karong bataa ka kay giilad mi nimo atong niagi.
Wala, tungaan ninyo.
Ato nang tanaw ng pila gihatag. Pastilan! Relax lang pre. Impas lagi ng bata aron. Pre, abtik pre, kay naa ng bata. Hilom ba, hilom? Hilom ba kay masakpan may?
Pre, tawagin ang inahan ana para makakwarta na ta.
Sige pre, automatic.
Hello? Kinsa ni?
Ma'am, <laughs> nasa mua ang imuhang anak.
Ma, tamang ma, gikuha ko yung duha ka lalaki.
Ma'am, kung gusto pa ka makakita sa imuhang anak, pagdala og limpak-limpak na salapi dire.
Goods pre, goods.
Oh, magdala ko diha og kwarta. Basta ayaw lang jud yung pasipadi akong anak ha.
Ma, pagdali ma, kay ang isa bahog ilong, ang isa po bahog ba.
Agwantahan na na diha na kay padulong na ko diha.
Iskot kang bataa ka, hinawayon kay kang dako.
Pre, nakatimaho gyud ning bataan eh.
Ha? Baho gid ay pre, nahinaykan maguna kong tuba gabi ba? Pre, wani pa katong mama ani, lukaton pa kaning bata ani.
Lukaton lagi ning bata pre, gitawagan gani nato no. Magdala na tong daghang kwarta.
Tisoy!
Ma, tabangin ko ma. Nagdala na ang kwarta kay di na ako kayang kabaho.
Paghilom diya.
Ambi akong anak kay gidala na nako inyong gikinahanglan.
Ambi ang kwarta.
Dara o, kuha dire.
Wa dito pre kay kwartang malabo na na ba.
Dili ko pre oy. Bahala ka diha. Nagaagi biya ko sila ha. Mailhan pa lang ko niya.
Lain po ka ko pre. Ako ba'y nagpakyaw anang septic nila sa una? Mailan ko ana ba? Ikaw lang.
Sa muka ninyong doy, ako na lang kuha, be.
Dala na ko.
Napon, oh.
Naa naman sa inyo ang kwarta. Ako nang kuhaon akong anak. Alin na Tisoy!
Lakaw na dito si mo mama dong. Sige na. Pre, abrihin na na. Kay tungaon na na ako ning kwarta.
Basura man eh! Isahan na po ta atong bata ba?
Ma, pensa ra gud sa mo. Arang kwarta mao.
Wala man ni sa imuha.
Akong gikuha ganina unya akong gilistan og basura.
Buguya jud nimo tisoy. Tara na.